Maraming salamat sa lahat ng suporta sa akin. Patapos ng school year two thousand twenty-three two thousand twenty-four. At babalik naman, ang opening niyan ay May twenty twenty-four this year. So may dalawang isang buwan at kalahati na bakasyon. Nandun lang sa mga guro sa Thailand, pag during break time, syempre, prepare mo lahat ng mga kailanganin sa susunod mo na klase. Hindi siya hectic or loaded yung klase dito sa Thailand. Napaka ano lang siya, relax. So if you are planning to work here in Thailand, dapat bago mag-May dito ka na. And ang daming opportunity dito sa Thailand if you are a college graduate and ano ka pa, graduate ka ng education, license sa Pilipinas. So why don't you try to apply here in Thailand? At magkaroon ka pa ng income mo na, na mag-antay ka ng ilang taon na wala, no? So subukan. Isa din kami sa milyon-milyong Pilipino na sumubok, pumunta ng Thailand at ayun, naghahanap ng trabaho. Salamat sa mga taong tumulong sa amin. Dahil sa inyo, may trabaho kami. Ayun guys, pagkatapos ng aming school, sabi ng co-teacher ko, lumabas tayo at ni-, niyaya niya ako pumunta dyan. Napakamura niyan. Biruin mo, nasa ano lang yun siya, forty to fifty baht. Ang dami talaga niyan, mga buto-buto yan. Katapos noon, pumunta na kami sa... Saan kami pumunta? Alamin mo nga. Doon sa Lotus. Lotus, dito kasi pag Lotus, pumunta ka ng Lotus, ano siya, pag eight ng gabi, maraming mga promo. Tingnan mo yung mga ref dito, five thousand lang, double door na. Samsung pa yan. Grabe, no? Ang mura talaga ng mga appliances sa Thailand. Pag nandito ka mamuhay, ah, napaka-relax mo talaga. Hindi ka ma... Hindi sasakit yung ulo mo sa presyo. Ang mura talaga, guys. Tingnan mo nga naman yung mangga, oh. Apat na piraso, thirteen baht lang. Biruin mo, thirteen baht. Pag mag-yellow, guys, ano, naka-promo yan. Yellow, yung bago. Biruin mo na, thirteen baht. Apat na piraso na. Kaya pa-follow for more Uncle Dan dito sa Thailand.